Pagbati sa iyo, handa ka na ba ulit para sa isang mm, masusing paghimay ng kaalaman? Ang pag-uusapan natin ngayon, isang salita na pamilyar pero baka kailangan nating suriin pa, pagsamba o worship.
Tama.
At itong mga ideya natin ngayon, galing ito sa isang ah, C P na binigay mo sa amin, isang chapter na worship ang pamagat.
Oo, yun nga. Ang goal natin dito ay himayin talaga na yung iba't ibang mukha, kumbaga, ng pagsamba ayon dito sa material. Titingnan natin yung connection sa leadership, sa misyon, tapos may mga examples din from the Bible, at uh, personal experiences na nabanggit.
Okay, para makita natin kung ano ba talaga yung pinakaimportante sa usaping ito.
Exactly.
Sige, umpisahan na natin at maganda sigurong simulan dun sa um, kwento mula mismo sa material. Nagpapakita kung paano minsan nagiging ah, medyo komplikado itong usapin ng pagsamba.
Oo, yun nga. May experience yung author sa isang malaking conference. Libo-libo daw yung leaders na nandun.
Wow, ang dami.
Oo, iba-iba syempre. Iba't ibang edad, background, pati denomination. So maganda sana yung diversity, pero pagdating sa style ng worship music, doon nagkakatalo.
Ah, eto na.
May gusto ng contemporary, may gusto ng traditional. Tapos madalas, yung mga hindi happy, sila pa yung ano, pinakamalakas mag-voice out.
May point ka dyan. At dito nga pumasok yung isang matinding reklamo, di ba?
Yun nga, may isang participant daw na nagpadala ng sulat, hindi lang sa author ah, pati sa board chairman pa.
Grabe! Ano yung reklamo?
Ang akusasyon, mayabang daw yung guest worship leader. Nasa ego trip. Ang basehan, kasi madilim daw yung ilaw, tapos may spotlight sa musicians.
Ha? Yun lang? Parang, ano, medyo mababaw na basehan para sabihing mayabang yung tao, di ba?
Talaga? Actually, yung mismong nagreklamo, tinawag niyang bizarre formula yung sarili niyang paraan ng pag-judge sa puso ng tao based lang sa lighting.
Nako.
Pero inexplain nung author na sadya nilang pinili yung contemporary style kahit medyo mas malakas o may drama sa ilaw. Kasi ang goal nila, maabot yung next generation ng leaders.
Ah, may purpose naman pala.
Oo, alam nilang may di sasangayon pero yun yung direction nila.
Tapos ang kulit nung kasunod, di ba? Yung nagreklamo, sabi niya, hindi na siya babalik.
Oo, pero bumalik pa rin. Sa email inbox nga lang ng author.
Ayun, tapos.
Walang tigil daw sa pagpapadala ng links, mga blog, articles na parang nagpapatunay na tama siya. Kinailangan pa siyang pakiusapan na um, tumigil na.
Ay nako. So ang point dito, itong mga tinatawag na worship war style, volume, ilaw, parang mga distraction lang daw. May mas malalim, mas importanteng laban pagdating sa pagsamba.
At diyan papasok yung isang um, napakalalim na perspective na binigay sa material.
Sinasabi doon, ang pinaka-goal daw ni Satanas, hindi lang yung parusa sa impyerno.
Ano daw?
Ang mas matindi niyang gusto ay nakawan yung Diyos, nakawan ng pagsamba na dapat para sa Kanya, mula doon sa kaluluwang yun. At panghabang buhay daw na pagnanakaw yon.
Grabe yun. Nakakakilabot isipin. Dito siguro konektado yung sinabi ni John Piper na binanggit din, di ba?
Oo, yung sinabi niyang hindi misyon ang pangunahing layunin ng simbahan, pagsamba ang layunin.
Tapos?
Nagkakaroon lang ng misyon dahil wala pang tunay na pagsamba. Kumbaga ang pinakaugat, ang pinaka-bottom line ay yung katotohanan God is worthy of worship. Mas mataas yun sa anumang away natin about externals.
Oo nga. Okay, so para mas luminaw pa, hinati sa tatlong uri yung pagsamba doon sa binasa natin. Importante to. Ano yung una?
Unahin natin yung uh, maling pagsamba. False worship. Nagsisimula daw ito sa deception, panlilinlang. Ang resulta? Idolatriya.
Ah, yung pagsamba sa mga nilikha imbes na sa lumikha. Yung nasa Exodus twenty. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos, huwag kang gagawa ng imahen.
Eksakto. Tapos may quote doon ni A W Tozer na maganda. Sabi niya, ang idolatriya daw ay parang libel on God's character.
Wow! Parang paninirang puri sa Diyos kasi pinapalagay mong iba siya sa kung sino siya talaga. Okay, ano yung pangalawa?
Yung pangalawa naman, walang kabuluhang pagsamba, vain worship. Ito parang tama yung sinasamba, yung Diyos, pero mali yung motibo o paraan. Nagsisimula daw sa pride, pagmamataas.
Tapos ang resulta?
Hypocrisy, pagkukunwari. Ito yung uh, parangal sa labi lang, pero yung puso malayo. Dito pumapasok yung sinabi ng Diyos sa Amos, di ba? Kinapupuutan ko ang inyong mga pista.
Oo, yung itigil ninyo ang ingay ng inyong mga awit. Grabe yun, ayaw ng Diyos ng pakitang tao.
At yung sinabi ni Jesus sa mga Pharisees, quoting Isaiah, yung Mateo fifteen, sa labi lang nila ako pinaparangalan, pero malayo ang puso.
Naalala ko yung kwento ni D L Moody na nabanggit din. Nakakatuwa to.
Ah, oo, yung sa prayer meeting.
Oo, may nag-offer daw ng napakahabang dasal. Sobrang haba na parang ano na, nakakabagabag na sa mga tao, naiinip na.
Tapos?
Anong ginawa ni Moody? Bigla niyang pinatigil. Sabi niya, kumanta muna tayo ng isang himno habang tinatapos ng ating kapatid ang kanyang panalangin.
Ha? Ginawa niya yon?
Ang tapang, oo. Pero eto yung catch. May isang medical student daw doon na nainip na, paalis na sana. Pero naintriga siya sa ginawa ni Moody.
Ah, napatigil siya.
Nanatili siya, nakinig sa sermon, at doon mismo nag-commit siya kay Christ. Naging medical missionary pa daw siya.
Wow. So yung pagputol ni Moody sa parang vain worship na yon,
Oo, yung posibleng pakitang tao na dasal.
Naging kasing effective ng sermon niya.
Napakalinaw na example niyan. Okay, so may false worship, may vain worship. Ano yung pangatlo, yung tama?
Ito na yung tunay na pagsamba, true worship.
At ito, hindi nagsisimula sa deception or pride, nagsisimula sa relasyon. Relasyon sa Diyos.
At ang resulta? Hindi idolatria, hindi hypocrisy, kundi
Intimacy, pagiging malapit sa Kanya.
ito yung sinabi ni Jesus dun sa babaeng Samaritana sa may balon, Juan four. Ang mga tunay na mananamba, sasamba sa espiritu at katotohanan.
Ang ganda ng description doon. Isang espiritual na postura kung saan kinikilala natin kung sino ang Diyos at kung saan siya nararapat sa herarkiya ng ating mga pagmamahal. Hindi lang basta galaw, kundi ayos ng puso.
At ang example na binigay ay si Moses. Doon sa Tent of Meeting, sa Exodus thirty-three, nakikipag-usap daw ang Diyos sa kanya face to face, as a man speaks to his friend.
Grabe yung level ng intimacy noon.
Oo, at dahil sa ganung relasyon, yun yung naging foundation ng pagsamba niya. Sabi pa ni Tozer sa isa pang quote, di ba? Ang pinakamahalagang bagay tungkol sa iyo ay kung ano ang pumapasok sa isip mo kapag iniisip mo ang Diyos.
Kasi yung tamang pagkakilala sa Kanya, yun yung ugat ng tunay na pagsamba.
Okay, malinaw na yung tatlo. False, vain, true.
Tama. Ngayon, puntahan natin yung case study sa Daniel three. Yung kay King Nebuchadnezzar at yung tatlong kaibigan ni Daniel, sina Shadrach, Meshach at Abednego. Ito yung medyo mahaba pero parang crucial to eh.
Oo, napaka-importante nito.
Di ba nung sinabi ni Daniel sa hari, ikal yung ulo na ginto dun sa panaginip niya?
Oo.
Aba, si Nebuchadnezzar nagpagawa ng dambuhalang estatwa na purong ginto. Parang sinabi niya, ulo lang, gawin nating buong katawan.
Haha, oo nga, parang ganon. Tapos nagpatawag siya ng malaking gathering. Lahat ng opisyal kailangang pumunta para sa dedication ng image.
At ang utos, pag tumunog yung mga instrumento, lahat yuyuko, sasamba sa estatwang ginto. Malinaw na false worship to, idolatria.
At yung pagsamba sa image, parang pagsamba na rin sa power ng hari. Actually, sampung beses daw ginamit yung word na worship sa chapter three lang. Ganun ka-central yon sa story.
Pero heto na, hindi yumuko yung tatlo. Sina Shadrach, Meshach at Abednego.
Hmm.
Alam nila, mali eh.
Tinindigan nila, kahit ang banta ay itapon sila sa nagliliyab na urno.
At yung sagot nila, grabe, ang tapang. Yung sinipit dun sa Daniel three seventeen, eighteen, kayang kaming iligtas ng Diyos namin. Pero kahit hindi niya kaming iligtas, hindi kami maglilingkod sa mga Diyos mo o sasamba sa gintong imahen na pinatayo mo.
Kahit hindi.
Wow! Ito yung tunay na pagsamba in action. Inilagay nila sa tama ang Diyos, kahit buhay nila ang kapalit.
At tinuturing ito sa material bilang spiritual warfare, spiritual na laban. Yung bawat act ng true worship and obedience, lalo na kung may cost, parang nangaagaw ka ng teritoryo sa kaaway.
Yung pagsunod mas mahalaga sa handog, di ba?
Yeah.
Yung First Samuel fifteen.
Tama. At may mas malalim pa dito. Bakit nga ba nasa Babylon yung mga Israelita?
Ah, dahil sa idolatry nila sa sarili nilang bayan.
Exactly. Dahil sa false worship. Kaya itong tatlong leader na to, mas pinili pa nilang mamatay kaysa ulitin yung kasalanan nagpatapon sa bansa nila.
Grabe ang tindi ng conviction.
At ang resulta, nung tinapon sila sa apoy, hindi sila nasunog. Tapos may kasama pa sila dun na parang anak ng mga Diyos, yung tinatawag na pre-incarnate Christ ng marami.
Oo nga. At dahil doon, mismong si Nebuchadnezzar napilitang pumuri sa Diyos nila, nagutos pa na bawal magsalita laban sa kanya.
At ang conclusion ng author, uh, itong public act of true worship ng tatlo, yun daw yung naging susi para mabali yung cycle ng idolatry sa Israel. Mula daw noon, hindi na sila bumalik sa systemic idolatry na tulad ng dati.
Wow, malaking impact pala yun ah.
Nagbigay daan daw ito sa panibagong sigla for true worship na eventually nag-lead pa sa synagogue system.
Ang galing? Okay, so napakahalagang kwento niyan. At pinakita rin sa material yung evolution, kumbaga, ng expression ng worship sa iba't ibang panahon. Mabilis lang natin tong daanan.
Sige, panahon ng patriarchs like Abraham, ang main form ay sacrifice, pag-alay. Genesis twenty-two.
Okay? Tapos nung naging bansa na ang Israel.
Sacrifice pa rin, pero nadagdagan ng napaka-importanteng element, music. Lalo nung time ni King David, nung nag-assign siya ng musician sa temple, First Chronicles six.
Tapos yung nung na-exile sila. Yung pagkakatapon.
Ayun, natigil pansamantala yung temple sacrifices. Yung music, nagpatuloy pero naging malungkot. Yung Psalm one thirty-seven, "How can we sing the songs of the Lord in a foreign land?"
Naalala ko yan. Pati si Nebuchadnezzar ginamit yung music para sa false worship niya, di ba?
Oo, yun yung signal. Pagdating naman sa time ni Jesus and the early church, na-reconnect ulit yung worship sa idea ng sacrifice, pero in a deeper way.
Paano yon?
Kumanta sila Jesus after ng Last Supper. Sina Paul at Silas kumanta sa kulungan. Tapos, syempre yung turo ni Paul sa Romans twelve one na ang spiritual worship natin ay i-offer yung ating bodies as a living sacrifice.
Ah, oo.
At kasabay niyan, at tuloy pa rin ang music, mga psalms, hymns, spiritual songs, Ephesians five.
Exactly.
Okay, so mahalaga makita yung pagbabago ng form. At dito papasok yung isang warning na binigay dun sa material.
Ano yon?
Na madalas daw, lalo na ngayon, iniisip natin na worship equals worship music sa church.
Ah, oo. Common yon.
Pero hindi dapat ganon. At higit sa lahat, hindi ito dapat basta dinedelegate o pinapasa sa iba. May linya doon na tumatak sa akin eh.
Ano yon?
Sabi, matalinong ipagkatiwala ang musika sa mga musikero, ngunit maling ipagkatiwala ang pagsamba kanino man. Ang pagsamba ay tungkulin ng isang leader.
Wow, ang bigat nun. Magandang point. At si Moses ulit ang example, di ba?
Oo. Naalala mo yung sinabi niyang ayaw niyang pumasok sa Promised Land kung hindi sasama yung presensya mismo ng Diyos?
Oo, yung sa Exodus thirty-three. Hindi sapat yung angel lang. Gusto niya si Lord mismo.
At dahil sa ganong uhaw niya sa Diyos, pinakilala ng Diyos yung kanyang character kay Moses doon sa Sinai, Exodus thirty-four. Yung the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God.
Yung description ng character niya.
Itong malalim na pagkakilala sa Diyos, yun daw yung foundation ng true worship. At yan ang dapat pinangungunahan at minumodel ng isang leader. Hindi pwedeng i-delegate ang personal relationship.
Tama, hindi pwedeng i-outsource yon.
At dito na tayo babalik sa connection ng worship at mission. Kung ang true worship ay galing sa pagkakilala sa Diyos at pagbibigay sa Kanya ng tamang lugar, paanong connected to sa mission?
Dito pinakita na ang true worship ang naglalagay sa Diyos sa center ng mission. Hindi yung tao lang o yung results lang.
Hindi isinasantabi yung mga nawawala, pero...
Pero ang ultimate goal ay ang Diyos mismo ang makilala at sambahin ng lahat. Yung danger ng mission na masyadong people-centered lang, nakita kay Prophet Jonah.
Ah, si Jonas! Yung ayaw pumunta sa Nineveh. Kasi galit siya sa mga tao dun. Gusto niyang maparusahan sila.
Yun nga, mas nanaig yung galit niya sa tao kaysa sa desire na si God ay ma-worship, kahit ng mga taga-Nineveh pa. Kaya nung nagrepent sila at hindi sila winasak ng Diyos,
Nagalit pa si Jonas.
nagalit siya. Bakit? Kasi alam niya yung character ng Diyos, yung description sa Jonah four point two, halos pareho nung sa Exodus thirty-four. Alam ko na ikaw ay Diyos na mapagbiyaya at mahabagin, pero ayaw niyang ma-experience ng Ninevites yung mercy na yun.
Mas mahalaga sa kanya yung sarili niyang feeling of justice kesa sa glory and will ng Diyos. Ang sakit nun.
Oo. So pag hindi God-centered at rooted sa true worship ang motivation natin, kahit sa mission, pwedeng maligaw yung puso.
So, ang tunay na pagsamba pala, yun mismo yung goal at yung fuel ng mission. Hindi sila magkahiwalay.
Tama.
Yun yung legacy nina Shadrach, Meshach at Abednego. Yung faithfulness nila sa worship, yun ang maging mission nila sa Babylon. Sumama sila sa mission ni God dahil sila ay true worshipers.
Ang linaw na ngayon, ang dami nating na-unpack mula sa chapter na to.
Oo nga eh. So bilang summary, nakita natin yung crucial difference ng false worship, idolatry, vain worship, hypocrisy, at true worship.
At nalaman natin na ang true worship hindi lang siya activity. Isa siyang spiritual posture, galing sa isang buhay na relationship and intimate knowledge of God. Yung kinikilala natin kung sino siya at binibigay sa kanya yung rightful place niya sa buhay natin.
At hindi lang ito about music or rituals. Primary responsibility ito ng leadership, ang akayin ng iba sa deeper relationship with God. Sabi pa nga dun, ang greatest gift ng isang leader ay yung buhay na umaapaw dahil sa intimacy with God.
At yun din ang puso at motivation ng mission. God-centered mission for God's glory.
Tama. At para sa iyo na nakikinig at sumubaybay, siguro isang tanong na pwedeng maiwan para sa pagninilay mo. Sa gitna ng lahat ng ingay tungkol sa worship styles, traditions, modern methods, paano mo nasisiguro na ayon sa sarili mong pagsamba?
Mapa-church man yan, personal devotion, o sa araw-araw mong buhay.
Paano mo nasisigurong tunay itong nakaugat sa isang buhay na relasyon at malalim na pagkilala sa Diyos at hindi lang siya panlabas na anyo o nakasanayan lang o nadadala ng mga distraction na naglalayo sa tunay na diwa nito?
Isang magandang hamon yan para pagnilayan nating lahat.
Oo.
Maraming salamat sa iyong oras at sa pagsama mo sa amin dito sa ating masusing paghimay hanggang sa susunod nating pagtuklas ng kaalaman dito sa The Deep Dive.